Sige, sa iba pa nating balita, no? PAPEL NG KABABAIHAN, ibinida ni Pangandaman. Nananatili ang commitment ng bansa sa pagtataguyod ng women empowerment, partikular ang kanilang mahalagang papel sa pagsusulong ng kapayapaan. Yan ang diin ni Budget Secretary o Department of Budget and Management Secretary na si Amenah Mina F. Pangandaman. Sa kanyang talumpati sa pagbubukas ng International Conference on Women, Peace and Security o ICWPS sa Philippine International Convention Center o PICC kamakailan, ibinahagi ni Pangandaman ang mga hakbangin ng bansa sa pagsusulong ng mahalagang papel ng mga kababaihan sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa bansa. Pinaliwanag ni Pangandaman ang importansya ng pagsasama-sama at pagtutulungan, partikular sa nararanasang kalamidad ng bansa, dulot ng bagyong Kristine, international name Trami. Kaya napapanahon umano ang pagtalakay sa nagbabagong panahon at seguridad sa mga kababaihan. Ayon kay Pangandaman, ang dialogue ay laging magandang simula para sa mga ganitong pagkakataon. Ito ay patungkol sa nagdaang kalamidad na nagsilbing malaking hamon sa mga kababaihan sa mga apektadong lugar. Ipinunto ng kalihim ang kaugnayan ng naturang ICWPS sa United Nations Security Council Resolution 1325 na naitaguyod noong October year 2000. Nananawagan ang naturang resolusyon sa mga kababaihan na palawigin ang partisipasyon sa pagpapabawas ng mga hindi pagkakaintindihan at pagresolba rin sa mga ito. Nabanggit din ni DBM Chief ang pagtatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kasabay sa pagbuo ng Bangsamoro Women Commission. <clears throat> Ang naturang komisyon ay nakatutok sa malaking papel ng kababaihan sa pagpapaunlad at pagpapanatili ng katahimikan sa naturang rehiyon. Nagsisilbi si Pangandaman at natatanging Muslim sa gabinete bilang co-chairperson ng Intergovernmental Relations Body o IGRB na isang intergovernmental body na nagkakaloob ng institutional mechanism para sa kooperasyon at koordinasyon ng BARMM at ng national government. Ipinaliwanag din ng kalihim ang commitment ng Pilipinas sa tinatawag na gender-responsive budgeting na nagpapatupad ng Women's Budget Policy na nagtatakda ng hindi bababa sa 5% pondo ng mga ahensya ng pamahalaan para sa mga gender program. Bukod rito, ipinabatid rin ni Pangandaman ang commitment ni President Ferdinand R. Marcos Jr. kaugnay sa quote, elevating women to more prominent roles as well as greater voice na makikita sa komposisyon ng mga gabinete tampok ang 5 babaeng minister.
Quote, "Indeed, I am proud to report that we have ensured that the global imperative of advancing women, peace, and security initiatives did not fall on deaf ears. And that 24 years later, the Philippines remains steadfast in its commitment to championing women's empowerment and amplifying their roles in peace building." Dagdag yan ni Pangandaman. Nananawagan din ito sa mga delegado ng ICWPS na magbahagi ng mga estratehiya, mga epektibong hakbangin at karanasan para tugunan ang mga nangyayaring banta sa seguridad kabilang ang mga problemang pangkalusugan at cybersecurity na nangangailangan ng makabagong solusyon para palakasin ang partisipasyon ng mga kababaihan at magsilbing instrumento ng pagbabago sa lipunan. Ang 3 araw na kumperensya ay nagtatampok ng dalawang pinagpipitagang panel na tinitiyak ang makabuluhang implementasyon ng WPS agenda o yung Women and Peace and Security Agenda at apat na napapanahong diskusyon sa polisiya at praktikal na aspeto nito. Pagtatapos na mensahe ng kalihim, quote, "When women come together and put our minds to it, we can get through any storm and even dance in the rain." Ayan po. So yung sinasabing International Conference on Women, Peace and Security o yung WPS ay nag-start po yan kahapon, October 28, at matatapos sa bukas, October 30. 3 days po yan. At ang Pilipinas ang nag-host ng first ministerial level ng sinasabing komperensya. So si DBM Secretary ang recipient po siya ng OPAPRU's Gawad Kapayapaan Award. Ang anong tawag dito, nag-opening, if I'm not mistaken, siya ang isa siya sa mga nagsalita, no, dito sa tinatawag na komperensyang ito. So kahapon ang kanilang naging topic, no, according dun sa ilang mga nabasa nating posts mula sa International Conference on Women, Peace and Security Facebook page, meron po yung dalawang high-level segments, may 23 side events at 15 exhibit booths yung ICWPS 2024 na dadaluhan din ni First Lady Liza Araneta Marcos at ni Deputy UN Secretary Amina J. Mohammed. So madami pa lang kung ano yan, delegates, nasa 691 delegates. 27 ministerial levels. Ito yung sinasabi siguro ni Secretary Pangandaman na merong 5 kababaihan, no? 88 bansa across six regions, no? I-assess po nila yung progress ng Women, Peace and Security Agenda at syempre, pag-uusapan din yan yung kung papaano pa mas lalong pagyayamanin at palalakasin yung papel ng mga kababaihan sa pagtataguyod ng peace and security, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi syempre sa buong mundo. Ayan. So, sa mga gustong i-follow, no, yung live nung conference, live po sila everyday at ngayong araw nag-start yung live kanina 5 hours ago. Pwede nyo i-follow sa Philippine Commission on Women, no? Isa po yung entity, national entity para sa gender equality and women empowerment.
Radyo Natin.